Nalulungkot talaga ako ngayon sa mga nababalitaan ko sa social media, lalo na ngayon, tagbaha, tag-ulan, kailangan maghanda na talaga tayo and it's a must na meron na tayong flashlight na gagamitin katulad nito. Tignan niyo naman ang tatak niya, pang diving talaga siya at nakadesign siya for underwater, di ba? Ang lakas talaga niya, lalo-lalo na pag ginamit niyo yan sa tag-ulan. At syempre, di naman natin na naiisip na magbaha sa lugar. Pero malaking tulong ito in case, lalo na sa mga lugar na bahain niya dyan, mag-order na talaga kayo nito kasi malaking tulong ito para sa inyo. Para malinaw nyo makikita yung mga dadaanan nyo at makalikas kayo ng mas maaga kaysa sa inaasahan natin. At ganito nga siya kalakas kapag madilim na madilim at may iba't iba siyang light mode. May sobrang lakas, meron lang mild yung pagkalakas ng ilaw at yung emergency light. At ito na nga ang isa pang underwater flashlight at tinatawag din itong diving headlight. Grabe yan, di ba? Pang malakasan. At pwedeng gamitin talaga kapag may baha or malakas ang ulan. Ang kagandahan naman dito ay meron na siyang strap na pwede niyong ilagay sa ulo na anytime may gagawin kayo o maglilipat kayo, lalo na kung malakas ang ulan, free-free ang kamay ninyo na magbuhat ng mga bagay-bagay dahil ito nga ay nasa ulo ninyo. At kapag hindi niyo naman siya gagamitin at gusto niyo lang siyang regular gamitin, tanggalin niyo lang ito guys, oh. Tatanggal lang siya at voila! Tingnan niyo naman kung gaano siya kaselyado, di ba? Hindi talaga yan mapapasukan ng tubig. At ang maganda pa dito, even yung switch niya is magnetic yan, guys. Wala dyan wirings or anything na makikita. At ganito na nga talaga siya kalakas kapag gagamitin mo na. At single switch lang siya, guys. Kaya guys, kailangan talaga natin mag-invest sa ganitong klaseng flashlight dahil maaasahan talaga natin ito, lalo na sa ngayon, sa mga panahon na hindi na basta-basta ang baha at ang ulan. Kaya sinasabi ko sa inyo, keep safe everyone!